Maris Racal, bumagsak na ang career sa gitna ng iskandalong kinasasangkutan nito ngayon. Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang isang video kung saan makikitang binabaklas na ang isang billboard ng isang alak kung saan makikitang si Maris Racal ang endorser nito. Makikita pa ang apat na mga lalaki na tulong-tulong sa pagbabaklas ng billboard ni Maris Racal na ini-endorso ang isang alak. Matatagpuan ang billboard ni Maris Racal sa kalagitnaan ng EDSA. Hindi raw kasi nagustuhan ng mga brands ang pagpatol ni Maris Racal kay Anthony Jennings gayong may girlfriend na pala ito. Nalabag daw ni Maris Racal ang morality clause sa kontratang pinirmahan niya, kaya napagdesisyonan nila na alisin na siya bilang kanilang endorser. Kahapon ay naglabas din ng official statement ang makeup brand na Dazzle Me, kung saan inanunsyo nila sa publiko na tinanggal na nila si Maris Racal na bilang kanilang endorser. Nalabag daw kasi ni Maris Racal ang nakasaad sa kanyang kontrata na morality clause o pagiging mabuting ehemplo sa publiko. Kaya sa kasamang palad ay kinailangan na raw nilang alisin si Maris Racal bilang kanilang endorser. Makikitang binura na rin ng San Mig Coffee sa kanilang Instagram account ang lahat ng mga larawan at videos ng endorsements nila Maris Racal at Anthony Jennings dahil nag-pull out na rin daw sila dahil sa iskandalong kinasasangkutan nila Maris Racal at Anthony Jennings. Nalabag din daw kasi nila ang morality clause sa kontrata. Isang malungkot na balita rin ang lumabas ngayong hapon dahil tinanggal na rin daw ni Vice Ganda sina Maris Racal at Anthony Jennings sa darating na MMFF activities tulad ng Parade of Stars para sa bagong movie ni Vice Ganda na The Breadwinner Is, kung saan kasama nga sa cast sina Maris Racal at Anthony Jennings. Hindi na raw isasama sina Maris at Anthony sa lahat ng darating na promotional activities at ng MMFF activities para sa bagong pelikula ni Vice Ganda na The Breadwinner dahil baka madamay pa raw ang pelikula ni Vice at masayang ang pera na pinuhunan nila dito. Samantala, nagsalita na ang direktor na si Benedict Mique tungkol sa isyong kinasasangkutan ngayon ni Maris Racal. Say nito, nakatrabaho daw niya noon si Maris Racal at masasabi daw niya na mabait naman daw si Maris at napaka-professional pa at magaling din daw ito na actress, kaya sana raw ay mabigyan ito ng isa pang chance. They're all young and immature and they made mistakes.
They also deserve the repercussions of their actions. But in the end, they also deserve another chance. I've worked with Maris and masasabi ko na mabait na bata siya. Very professional and a very good actress. She deserves what she has now and I hope we all give her a chance to show us more of her talent in the future. And just like each and every one of us, she works hard to survive for herself and her family. So let's not deprive her of her livelihood and passion. Pag nasa baba na yung tao, wag mo na sipain at batuhin. Walang masama sa pagiging mabuti. Ito nga ang pahayag ng direktor na si Benedict Mique, kung saan ipinagtanggol nito si Maris Racal at sana raw ay bigyan ito ng isa pang pagkakataon. Isa nga itong nakakalungkot na balita dahil pati nga ang mga brands at endorsements nila Maris at Anthony ay apektado na rin sa iskandalong kinasasangkutan nila dahil sa paglalantad ni Jamela Villanueva, ex-girlfriend ni Anthony Jennings, ng pasabog na screenshots ng private conversations nila Maris at Anthony. Agree ba kayo na deserve ni Maris Racal ang second chance?